Good afternoon mga ate, kuya. Yan, kakatapos ko lang mag-transfer ng seedlings dito sa sixteen liters na container. Tapos nilagyan ko ng apat na P V C. Ang taas nito ay hanggang sa dibdib ko. Tapos pinalibutan ko ng mga <clears throat> alambre paikot, mga isa, dalawa, tatlo, apat na layer. Yan, ito po ay Red Cardinal. Sabi nung nagbigay sa akin. Ah, nakipag, nakipag-swap sa akin ng dalawang ah, seedlings ko ng katawba. Hmm. So nagtira ako ng ganito na kasi kataas yan hanggang dito. Tapos pinutol ko rito isang dangkal. Gagawin ko ng uh, pinaka main trunks. Ito po kasi yung uh, cuttings. Tapos isang dangkal yung main trunks. Tapos itong shoots na yan, gagawin ko yung cordon. Isang cordon lang. Siya yung ipapalibot ko rito sa ginawa kong trellis. Gagayahin natin yung napapanood ko sa YouTube saka sa nag-share sa Facebook, sa mga group ng uh, <clears throat> nagtatanim na grapes. Ah, sobrang init yung aking mga cuttings o seedlings ng ah, Bicolor nag-die back. Tingnan mo nga itong uh, uh, seedlings ko ng mangga. Namatay rin, no? Nag-iipon ako ng seedlings ng mangga. Indian mango kasi to. At magagrap ako ng mga kalabaw. O pag malago na yung mangga ko na yan na choconan, dudugtong ko sana rito. Pero dahil sa sobrang init, namatay. Ito yung isa, oh, kuluntoy na. Hindi ko alam kung makakasurvive. Ayun pa. So itong katawba na seedlings, matibay yan. Matibay sila. Itong aking mga uh, strawberry, inaalalayan ko ng dilig kasi talagang nalalanta sila tanghaling tapat o bandang alas dos. Talagang lanta sila.
So, ito, ginawa ko ng video para future reference ko. Uh, para malaman ko kung kailan ko sinimulan itong project na to. Sana maging successful. Tingnan natin kung mapapabunga natin sa ganitong kababang trellis. Pero kailangan patabain ko muna tong uh, main trunk, pati yung magiging cordon nito. Tagal-tagal pa to. So yun lang mga ate kuya, dinocument ko lang para meron akong reference. Ito yung akin palang uh, uh, Brazilian hybrid na bansot. Okay, hanggang dito na lang. God bless.